Okay guys, good morning uli. Bali, pag-usapan natin yung nang tsaka nang. Okay, bali marami kasi yung nagtatalo dyan kung alin nga ba yung gagamitin, kung nang or nang. Okay, na may NG or NG lang. Okay. Sa rules kasi ng KWF sa wikang Filipino, magkaiba yung gamit nitong dalawang to. Okay. Sa traditional baybayin, ang pagsulat ng dalawang yan ay simpleng ganito lang. Okay. Bali yung sinasabi na sulat baybay. Okay guys, bali hindi nasusunod yun sa traditional baybayin. Kaya huwag kayong maniniwala na kung anong sulat siyang baybayin, sinasabi ng iba. Okay, na dapat ganito lang or ganito. Okay. Guys, itong sulat na ganito, sa may modern baybayin na yan, okay? Hindi na yan part ng traditional baybayin. Sa traditional baybayin, hindi sinusulat itong hindi na to. Kaya hindi nasusunod yung kung anong sulat na kung anong baybay. Okay? Nang. Ito yung dalawang kadalasan ginagamit sa ngayon. Okay? Pareho itong part ng modern baybayin, okay? Dahil sa Virama. Okay? Sa traditional kasi ito lang. Okay? Maliwanag tayo dyan, ha? Okay, alin nga ba yung dapat gamitin dyan? Kung halimbawang, <clears throat> ayan. Depende kasi yan sa paggamit natin or sa paggagamitan natin or kung i-apply natin dyan yung rules ng wikang Filipino. Okay? Kung sa KWF, wikang Filipino, magkaiba talaga yung gamit yan. Okay. Bali kung maghalimbawa tayo ng makulay ang tao, and bahay ng bato. Okay. Ano bang magandang example natin dyan? Pagkuha ng kumuha ng bato. Okay, ito yung example natin. Okay. Kumuha ng bato. Bali, ang pinaka sa Filipino ang gagamitin dapat dyan is ito. Okay. Kung i-apply natin sa baybayin yan, okay, pwede. Kung i-apply din natin ito, okay, depende na lang guys sa inyo kung i-apply nyo itong isa na to. Okay. Kung halimbawa i-apply naman natin ito, okay, dalawang sagisag yan guys. Okay, mas mahaba. Unlike kung ito, pasok sa rules ng KWF, isang sagisag lang, hindi tayo mahirapan gumamit pa ng dalawang characters, okay? Pero kung halimbawa ang sample naman, Ang mamatay ng dahil sa'yo. Ang mamatay ng... Okay. Okay, sa kanta natin sa Bayan Magiliw, Lupang Hinirang. Okay. Ito. Ito yung pinaka-applicable talaga dito. Okay. Para sa akin, hindi ako gagamit ng ganito lang. Oh. Okay, bali ito pa rin yung i-apply ko. Okay. Bali guys, maliwanag tayo dyan ha. Nang. Op. Nang. Bali, choice ng bawat isa kung alin yung pinakagagamitin talaga dyan. Okay, bali wala naman nagbabawal at wala din batas na kung alin dapat ang gamitin dyan sa tatlo. Okay. Bali, choice nyo na kung alin ang pinakagagamitin nyo dyan sa tatlong yan. Okay, bali kasi ako, ang ina-apply ko, yung rule sa Pilipino, na magkaiba ito. Ito. Bali, itong dalawang to ang ginagamit ko. Okay? Bali, ito, hindi ko na ito ginagamit. Bali, nasa inyo na lang kung alin ang gagamitin nyo. Bali, para umunlad yung baybayin, igalang natin yung bawat isa kung alin ang choice natin dito. Nasa ganun, umunlad tayong lahat, okay? Walang awayan, walang hatakan, okay? Bali lang guys, salamat.